Ang susunod na programa ay rated P G. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Hindi na makapaghintay si Renan na makasal sila ni Aera dahil si Aera lang ang huli niyang pag-asa para mabayaran ang mga utang niya dahil si Aera ang tagapagmana ni Meredith. Kaya kahit anong pagdududa ni Lilet kay Renan, sisiguraduhin niyang magtatagumpay ang plano niya na makuha ang kayamanan ni Aera pagkatapos ng kanilang kasal. Dahil ang plano ni Renan, papatayin niya si Aera para sa kanya mapunta ang lahat ng pera nito dahil siya ang legal na asawa ni Aera at wala nang magagawa si Lilet. Ang akala ni Lilet, mahuhuli na nila ni Aera ang sikreto ni Renan na may iba itong babae, pero si Lilet pa ang napahiya dahil palabas lang pala ni Renan at Sabrina ang lahat. Ang hindi alam ni Lilet, kasabwat ni Renan si Sabrina para matapos na ang pagdududa nito sa kanya at para wala nang balakid sa nalalapit na pagpapakasal ni Renan kay Aera. Kaya wala nang magagawa pa si Lilet kundi hayaan na lang na magpakasal ang kapatid niya kay Renan kahit na malakas ang pakiramdam niya na masamang tao si Renan. Isang tao lang naman ang maaaring makapagpigil kay Aera na magpakasal kay Renan. Yun ay walang iba kundi ang pinakamamahal niyang ina na si Attorney Meredith Simmons. Sa darating na kasal ni Aera, uuwi ng Pilipinas ang Tito Spanky niya, pati na rin si Bonnie. Ang hindi alam ng lahat, may kasama pala sila sa pag-uwi nila sa Pilipinas, si Meredith. Ang hindi alam ng lahat, nakaligtas si Meredith sa kamatayan dahil tinulungan siya ni Bonnie at Spanky na makarecover kaya umalis sila para maalagaan si Meredith sa ospital. Ang akala ng lahat, tututulan ni Meredith ang pagpapakasal ni Aera kay Renan, pero nagulantang sila nang sabihin nito na hindi siya tutol dahil ampun lang niya si Aera. Si Lilet lang kaya ang solong tagapagmana ni Meredith dahil ampun lang si Aera. Abangan.